Ang Nambaran Cemetery sa Tabuk City, Kalinga ang isa sa mga natatanging himlayan sa Cordillera. Ating alamin ang ilan sa mga kwento kung bakit nga ba naiiba ang disenyo ng mga puntod dito sa report ni Irene Signao.
Nakilala ang Barangay Nambaran ng Tabuk City dahil sa natatanging pamamaraan ng mga residente ng pagpupugay sa kanilang mga yumao. Makikita sa Nambaran Artistic Cemetery sa Sitio Ileb ang mga agaw atensyon na puntod gaya ng nadisenyo na sasakyan, truck, eroplano, bangka, sapatos, ibon, kabayo at marami pang iba.
Diay kaunaan nga naiportrait diay chapel ken ni Rafael Binulok Palok. Ta isuna ti kaunaan nga katekis idi simrek ti simbaan idiay Tulgao, Lingayen. So, napanunot dagiti voluntary group of carpenters nga taga-aramid iti panteon ti Barangay Nambaran. Naiportrait diay katatao ni Rafael Palok nga isu ti kaunaan nga katekis.
Sa pagdaan ng panahon, nakagawian na ang pagdisenyo ng mga puntod ayon sa katangian, buhay, alaala ng namayapa, maging ang mga hindi natupad na pangarap nila noong sila ay buhay pa. Isa sa mga tampok dito ay sapatos dahil pangarap ng nakalibing dito na magkaroon ng sarili niyang sapatos.
Gapu ta idi kano ubingda, kanayon nga arapaapna nga agpagatang iti sapatos. Ngem diay maibabaon nga kabsatna napan gumatang ti sapatos, haanko ammo no gapu nga siguro ta kurang diay kuartana. Kanayon nga no isangpetna, sandal. So nga haan pay laeng nga natungtungpal diay kayatna nga agsapatos.
Bilang pagkilala sa kahalagahan ng lugar, nirehistro ng Tabuk City Government ang Nambaran Artistic Cemetery bilang mahalagang cultural property sa ilalim ng National Commission on Culture and the Arts. Bukas ang Barangay Nambaran para sa mga turista, ngunit ipinapaalala ang pagpapanatili ng kalinisan sa lugar at paggalang sa mga yumao na. Mula sa PIA Kalinga, Irene Signao para sa PIA News Cordillera.